Isang araw, nagkwento si Jesus para ipakita kung gaano kalaki ang pagmamahal ng Diyos. Sabi niya, isipin mo na may isang daang tupa ka, tapos may isang nawala. Hindi mo ba mapapansin? Dahil mahal ng pastol ang bawat isa, iniwan niya ang siyamnapu't siyam na ligtas na tupa at hinanap ang isang nawala. Hindi siya tumigil hangga't hindi niya ito nakita. Nang makita niya, sobra siyang natuwa. Binuhat niya ang tupa sa kanyang balikat, dinala pa uwi, at tinawag ang kanyang mga kaibigan para magdiwang. Ipinaliwanag ni Jesus na ang Diyos ay tulad ng pastol. Mahal niya ang bawat isa sa atin. Kapag may taong lumalayo sa kanya, nalulungkot siya. Pero kapag ang isang tao ay bumalik sa kanya, buong langit ay nagdiriwang. Ganito kalaki ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Kahit maligaw tayo, hahanapin niya tayo at masayang sasalubungin kapag tayo'y nakabalik.